Alam mo ba?
Sa kulturang Pilipino, marami tayong mga pamahiing sinusunod, gawa ng mga paniniwalang ipinasa ng mga ninuno. Gaya na lamang ng kapag kumain ka ng pansit, hahaba raw ang iyong buhay. Kaya naman, tuwing kaarawan, Pasko, bagong taon o ano pang okasyon, laging nakahanda ang noodles sa hapag dahil simbolo ito ng mahabang buhay at swerte. Ito ay nag-ugat sa mga tradisyon ng mga Tsino kung saan ang long life noodles o Chang Shou Mian ay inihahanda tuwing kaarawan at Chinese New Year. Sa kanilang paniniwala, ang pagputol ng noodles ay parang pagputol ng iyong buhay, kaya't hanggang maaari, dapat ay buo mo itong kainin. Pero hindi lang ito pamahiin, sa larangan ng pagluluto, lalo na sa Italian cuisine, may praktikal na dahilan din kung bakit hindi dapat pinuputol ang noodles. Ayon sa mga Italian chef, ang mahabang pasta ay mas masarap itwirl sa tinidor at mas nakakapit dito ang sauce kung buo ang strands. At kahit ngayon, marami pa rin ang sumusunod sa pamahiing ito. Ayon sa ilang food historians, ang paggalang sa buong anyo ng noodles ay isang simbolo ng paggalang din sa buhay. Isang anyo ng gratitude o lubos na pasasalamat sa mga biyaya at pag-asa sa mahabang panahon ng kasaganahan. Kaya ang pagputol nito ay nagiging parang pagputol din ng pag-asa sa kasaganahan. May gusto ba kayong malaman na trivia? I-comment na yan at ito ay aming aalamin. Ngayon, alam mo na!